Mga Bisaya.
Hello, mga Bisaya.
Oh, see? Oh, tanawa, ha? Dito guys, sa video na ito, magre-react tayo doon sa nakita natin na viral siya po, na siya ay Bisaya, na siya po ay nanglalait ng isang tao. Shout out sa'yo, Kikay Vlog. Hello guys! Meron akong chika. Oh, bitaw guys. Ah, shout out lang ha sa maayong ano di ay ah, maayong hapon di ay natong tanan po. Um, dili unta ko mo naalang ko'y kuan ba tungod kay, kay ako vlogger ko, creator. So sa akong nakita karon na na viral nga yung Bisaya nga babae nga murag kuan bitaw siya kanang naay murag naglook, ah, dili lang mura, naglook down yun siya og kanang mga uh, kana bitong unsay trabaho nimo, labi na atong iyang iyang giingnan nga construction lang. Na ako'y ikasulti ni ana day kay ang ako ang mga igsuon construction worker sila. Pero ayaw lang pod unta og lait-lait, ayaw lang pod unta og lait-laiton. Mag magtagalog din sana ako kasi Tagalogin natin dahil marami sa atin naman ay para naman sa mga Katagalogan na ma makaintindi din sila. Pero ako, oh, number one, Bisaya ko. Okay? Bisaya ko. Pero um, dili gyud maayo nang maglait ta sa ibang uh, tao, yung sa ano natin, kung ano man ang mga trabaho ng ibang tao kasi um, hindi sana ako, ang una kong ano, ang una ko sanang ang una ko sanang naisip nung nakita ko talaga yung vlog na yan, yung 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 talagang video na yan, wala akong masasabi talaga kasi feeling ko naman na uh, naghahanap lang siya ng view. Kasi yung pagsasalita niya iba eh. Iba niya. Para siyang kalma na kalma na walang walang ano ba, parang walang spirit yung pagsasalita niya. So hinahayaan ko no, hinahayaan ko no, nakita ko yung video niya. Kasi naisip ko nga na nagsisik lang siya ng mga views. Hmm? Naghahanap lang siya ng mga views. Yan ang iniisip ko. Sa pang pangalawa na po na ako ay nakita ko yung isa kasi nagre-react ako noon eh. Nag, pag nagre-react ka pala sa video, uh, bigyan ka ni Facebook ng notification ng mga video mo kung mag-react ka sa isang video. Yung katulad ng ano ko, nag-react ako doon na hindi maganda yung sinasabi niya doon sa video niya na nag-lockdown siya ng mga tao. Tapos wala lang ako doon, sabi ko bakit kasi naglo-lockdown siya ng mga tao, eh, kabuhayan ng mga tao doon. At saka para din akong na, ano din kasi ako number one Bisaya, parang imposible naman no, may tao na ganyan no, na maglo-lockdown ka sa kapwa-tao no. So parang sa akin, hindi ako nag-mind noon, doon, eh, hindi ako masyadong nag-react doon sa vi- unang video na nakita ko nga na ganyan, nag, nag, nag-lockdown siya sa mga construct, construction workers. Pero noong ipangalawa na, na, <clears throat> na nakita ko yung video niya na nilalait na naman niya yung mga kargador sa mga lamas. 'Di ba? Yung kargador na nahinumdum jud ko ana guys na sa Dipolog City, kargador sa mga lamas. Ginoo ko, mangmata gid na sila alas tres sa kaadlawon. Uh, aron lang naay trabaho nga ilahang ma, mahimo nga makakitaan nila og kwarta. Ha? Ma, makapag uh, hanap sila ng kahit ilang income, makaka-income man lang sila, gigising ng maaga po alas tres ng umaga para lang makikita mo na sa, ka, sa kaagahan talaga doon sila ay maghihintay para lang magka-labor sila para makapera. Tapos pala sinasabi niya na pa, para daw silang tae. Doon talaga ako nag sumusurok yung dugo ko. Doon ako na-realize na grabe na yung mga sinasabi niya. Sabi ko, ano na ba itong mga sinasabi ng inyong babae na ito? Kasi ang sakit, no? Ang sakit-sakit talaga para sa akin, ang sakit na para sa akin, um, Bisaya siya, no? Tapos ako, Bisaya ako. Tapos, pwede ba yung ganun na masasabi mo ba yun na mostly mga Bisaya tayo, no? Maano tayo eh. Alam mo, ang kilala ko sa mga Bisaya, alam mo, mga mababait ang mga Bisaya. Yan, yan. Pero ngayon, no? Kung kahit man nag, ano ka, nagsisake ka lang ng, ng viewers or likers or reaction doon sa ginagawa mo ng video, hindi na yun maganda. Kahit anong gagawin mo, kahit anong gagawin mo na apology ang gagawin mo doon sa ginagawa mo. Buong buhay, kinikip-kip yan sa, sa, sa kapwa mong tao na sinasabi mo yan. O buong buhay. Bali ba, parang nakakahiya ba na Ang video nandyan, nandyan na yan, nandyan na yan. Kung kahit buburahin mo yung video na yan, hindi yan mabubura sa isip ng isang tao. Naghahanap ka ng matangkad, macho, pulis, ganyan. Ganyan ang hinahanap mo. Diyos ko po. Sandali lang. Baka naman ito ay qualified yung anak ko. Dali lang ha. Pakita ko sa iyo yung anak ko ha. Baka makakrasan mo yung anak ko. Sandali lang. See, look at here. Oh. Oh. Come on, I'm almost done with you.
Hello mga Bisaya.
Oh, see? Oh. Tanawa, ha? Kanang ang anak ko, hindi, dili, hindi siya Bisaya. Pero pag bisayain ko yan yung anak ko, magbisaya yan kahit hindi niya alam kung anong sinasabi niya. At saka alam niyo ba, bait na bait ang anak ko. Susunod yan sa akin. Kahit ano na yan, kahit adult na yan, nakikinig yan sa akin. Kaya kung gwapa ang, ang kung gwapo ang hinahanap mo, talagang sasabihin ko na hindi ikaw pipiliin ng anak ko. Hindi ikaw, kahit Bisaya ka. Oo, kahit Bisaya ka. So maybe you're going to guwapo.
Ah.
Yeah.
Hmm?
Because there is <laughs> because there is Bisaya a vlogger and she's looking for she's looking for guwapo.
What?
So macho, tall, and police.
What? <laughs> What? I'm not police.
Okay.
I'm fire because I'm hot.
Yes.
<laughs>
Ay naku.
I'm going to work out, Cuckoo Head.
Dili pwede nga mamili ka dahi. Dili pwede nga namili ka. Ikaw ang pilion tungod kay ikaw ang babayi. Wala ba na nimo huna-huna? Maayo man ka og naa ka sa Amerika kay ikaw mo'y manguyab, di ba? <laughs> Ah, ah. Naglagot jud ko ba? Naglagot talagang parang ako ang nahihiya para sa iyo. Kasi ha, sabihin sabihin mo yung mga ano, yung mga yung mga kargador ng mga lamas.
Uh, laundry.
Para daw ano, para ano yung sinasabi niya? Mga ano daw, parang tae. Diyos ko po.
Anak tayo na lahat ng Panginoon. Tayo ay isinilang magka-brother and sister. Huwag kang ganyan. Kasi nagsusurok na talaga yung dugo ko sa'yo. Promise. Apologize, apologize. Mag-apologize ka ra ng karamihan. Ewan ko sa'yo. Ang Panginoon ay magpatawad sa'yo. Pero yung mga tao po sa mundo, matigas pa sa bato. Yan ang tandaan mo.